Baluktot yung buntot.
Ay, oh.
Imo! Imo! Ayun oh, ang cute oh. Ang laki. Ay siya.
Ayaw niya, napasok ko. Kaya nga eh. Ayaw kasi talaga niya. Kasi
Ayaw niya.
Meron siyang friends na aso. Ano pangalan niya?
Ay, Maxi.
Max po. Imo. Imo Maximo. Pag nagka-baby na lang, bibigyan namin kayo.
Ah, sige.
May babae kami po sa akin. Pasyalan mo na lang dito.
Ay, oo nga.
Hindi kasi namin ginagala kaya laya siya.
Ala, naiyak na rin si ate.
<laughs> Malaki pa ito nung mali. Malaki pa ito.
Umiyak na si ate.
<laughs>
May mga anak ng bago kamukha niya.
Sige, ibigyan mo na lang.
Hindi, kaya lang wala Babae, papaanahin ba namin?
Ha? Ah, papaanahin. Sige.
Kunin mo yung bag. <laughs> Ayan na si Imo mo, okay.
Ay. Ate, ah, ba't hindi mo?
Pasyalan mo na lang dito.
Ayaw niya.
Malaya, malaya kasi siya dito.
Buksan mo yung bag.
Malaya kasi siya.
Kaya
Lagi kasi nakakulong sa atin siya.
Ayan na, upang.
Baby, babalik ka na lang.
Hawakan, kahit hindi mo na ipasok, hawakan mo, ipasok mo lang yung ano, yung mga kuko niya.
Ganyan yan, kaya hirap kami ilabas yan.
Hindi namin maipasyal kasi
Ang hirap ibalik. Eh kaso, yun, gusto niya sa labas. Baby, babalik dito, papasyal na lang. Babalik mo na.
Na, kukunin na siya.
Papasyal na lang tayo dito. Pag babalik yan dito, ate. Pag yan nakalabas sa amin, babalik yan dito.
Babalik hindi na pag bumalik.
Dito ka na lang magpasyal ulit.
Ayaw niya magpa.
Sabi sa inyo,
Sa ano, sa Diyan na lagay.
Diyan na lang, Pinakangkuhan.
Ito, oh.